Sino kaya ang espesyal na bisita na dadalo sa graduation ni Carla maliban kay Kuya Jomar? Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa nalalapit na graduation ni Carla na kung saan ay mismo si Kuya Jomar na ang maghahatid sundo kay Carla at buong pamilya nito. At dahil mismo si Kuya Jomar na ang nagpresenta na dadalo sa graduation ng dalaga. At maliban sa binata, sa tingin po natin ay dadalo rin ang ibang K-Boys kasama si Kalingap Rab para sumuporta sa pinakasikat na beneficiary ng Team Kalingap. Dahil alam naman natin kung gaano ka-important kay Kalingap Rab si Carla, kaya hindi malabo dadalo ito sa graduation ng dalaga. Kaya tiyak na magiging excited ang lahat ng mga taga-suporta ng Tambalang Jomcar dahil magkasama si Kuya Jomar at Carla sa graduation nito. At actually malay natin na baka makakasama pa si Kuya Jomar umakyat sa entablado para sa pagtanggap ni Carla ng kanyang award, dahil alam naman natin kung gaano katalino si Carla, kaya tiyak meron itong award na matatanggap na tiyak na ikakatuwa ng lahat ng mga taga-suporta ng Tambalang Jomcar, o mga Kalingap. Ano sa tingin nyo, dadalo kaya ang Team Kalingap sa graduation ni Carla para sumuporta? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayong lahat batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.
Two hearts running wild.